Okay mga idol, ito na po yung mga gamit namin, naka-ready na. So wala na po talaga ang makakapigil sa aming paglalakbay. Sana samahan nyo kami mga idol. So, oh. Ang aming mga dala-dala at ang prinsesang maliit. Yun mga idol. So, bibiyahe na tayo mga idol.
Kaya akin na nga yung
Para makarating tayo ng maayos sa ligtas sa Lord.
ayan. Akin na ba yan? Ayan na yung ano ko.
Ikaw na po bahala sa amin.
Yung sa mukha ko, akin na.
Ready na po yung mga kasamahan ko.
Hindi pa pala ako makapag-toothbrush, hindi?
Ito yung mga baggage namin.
Akin na yung toothbrush ko.
So,
Tapon mo na lahat yan. Ay, ayaw mong dalhin.
hello ka, hello, hello.
Kaya na,
Ayun, ready na kami mga idol. Ito na kami.
Ito po, padali mo lang. Lagay mo yan dyan mo.
Yeah, okay.
Yung kay Ashley, lagay mo sa violet. Eh, lagay mo, ako na, paano ko yan? Ako ang kargay. Bahala ka dyan sa'yo.
Uh-huh.
Video ka na ng hingog mo kuha.
Mga idol, ayan o. Hinihintay na lang namin mga idol yung ano, yung sasakyan namin. Oh, mga idol. Bali, nakaready na yung gamit namin. Hinihintay na po namin yung sasakyan namin dahil papunta na. Mamaya na lang ulit mga idol pag nandun na sa airport. Pakita ko na po sa inyo. Ayun.
Sige na, love, may bayad yan.
Nandyan na daw. Nandyan na? Nandyan na?
Sige na siya, malapit na. Yan na lang siya sa sulta. Tabi ka doon, ang init.
Andito na yung sundo namin.
Bye-bye!
Okay, nakasakay na kami.
Ano po, Rico.
So, sige.
Ano stoplight niya?
Mamaya pa naman.
Dito na lang tayo ng service road na lang.
Sige po.
C5. Ano, naiya raw.
<laughs>
Guys.
Alas 11 tayo umalis.
Front seat pa lagi.
<laughs>
May bahay ni Jordan, oh.
Oo, di na tayo makadaan, no.
Ay, yung kalaro?
Mga classmate niya.
Ah, akala ko yung kalaro niya kanina.
May bahay ni Ate.
Kahit patay na siya yung konsensya niya sa mga tao ba.
Mga palayan sa inyo.
Kumbaga, yung sama ng loob ng mga tao sa kanya.
Doon lang. <coughs> Saka doon sa kanal, ano?
Hindi mawawala.
Buhay na ba to? Ano ba yun?
Open canal.
Okay na. Open canal.
Open canal.
Oh.
Ganyan, nandun na. Wala nang ano, palayan halos. Ano, nandito na tayo.
Yan mga idol, nandito na po tayo mga idol.
Dami. Dami ano.
Talaga, doon ginaya lang na ito. Eh, wala
Open kasi.
Oo.
namang cover.
Yung parking pala doon, mas okay yun doon, yung sa may ano, sa may building.
Oo, cover yun eh. Building yun eh.
Ilalim yun ng building eh.
Siyam daw na ano ang nasunog. Siyam na
Bayad,
Marami yun eh.
sasakyan.
bayad sila.
Tapos, yun na.
Wait lang.
Ay,
Doon sa loob. Walang tindahan dito at